Get ready to be inspired as we sit down and have a chat today with the one and only Ace of Glow Up here sa F R Studios, ang pinili sa EXpeciallyForYou, Ace Carrera.
Hi guys, have a great afternoon. Ako si Ace.
Congratulations, Ace, at sa success mo sa EXpeciallyForYou recently.
Thank you po. <laughs>
Grabe ka doon. Ano nga ulit yung tagline mo doon?
Ang young entrepreneur ng Binondo, Manila.
At ano ang tinanong mo para mapaantig ang puso ni Irish?
Gluta ka ba?
Bakit?
Kasi you make me glow. Yes. <laughs>
Ganun ba? Parang kanina ka pa naman nag-glow, hindi naman ngayon lang. So, evident naman ang naging transformation mo from your before photos that were flashed earlier. What made you decide to go through your glow up?
Ang purpose ko talaga is may strengthen yung, yung immunity ko. Kasi that was during pandemic nung nag-start ako gumamit ng mga produkto.
Mm. May naramdaman ka ba back then at that time na made you worry?
Sabi ko, why not subukan ko lang? Malay mo, makatulong din sa akin and maboost yung confidence ko.
Mm-hmm.
Kasi before, parang mababa yung kumpiyansa ko rin sa sarili ko.
What was the cause ng low self-confidence mo? Na-experience mo bang mabully? May mga nag-call ba sa'yo ng names? Na-heartbroken ka ba? <laughs>
Actually, every time before na nagkakaroon kami ng mga family reunions, may mga family members ako na napapansin nila bakit daw ang, ang itim ko, daming pimples, tapos meron pa doon, ang sabi sa akin, why not daw, itry ko daw mag-ayos sa sarili ko para man lang, diba, gumwapo ako. So ako, that time, although biro lang yun sa akin, pero parang dinamdam ko siya.
Mm.
And sabi ko, siguro, may tamang panahon para doon. Kaya siguro, yun yung pinanghugutan ko bakit ako <laughs> gumamit ng mga product.
What about with your friends, with your... Um, nag-work ka ba before or from school ka ba?
Nag-aaral lang po ako that time.
Nag-aaral sa school?
Same, same thing, ah, pagkasama ko yung mga classmate ko, yung mga barkada ko, yun lagi yung asar sa akin minsan eh. Ang sabi pa nila, babad ka ba sa araw, ganun, uh, solar boy ka ba? Sabi, sabi nila kasi ang itim ko daw, ang dark daw ng, ng kulay ko.
Solar boy.
Kaya Kaya hindi ko maiwasan na madagdagan yung insecurity ko.
Ano yung solar boy?
Yan yung mga babad sa araw na nagbabasketball sa labas ng bahay. Tapos babad sa initan.
Ah.
<laughs> Kaya tinawag nilang solar boy kasi kahit tirik ang araw, nagbabasketball.
Ah.
Ganun.
Ah. Totoo ba? Talaga bang ano ka, addict ka sa basketball before?
Totoo po. <laughs> Addict po ako sa basketball dati. Yun po yung hobby ko nung nag-aaral ako. Ah, every after ng, ng klase namin dati, dumidiretso ako sa mga barkada, maglalaro kami sa labas, sa kalsada.
Mm.
Kaya ganun po.
<laughs> Masaya naman.
<laughs> Masaya. <laughs> Pero hindi ko alam, dun manggagaling yung ano, pang-asar sa akin ng mga kakilala ko, relatives ko, classmates ko.
Mm. Mm-hmm.
Dahil nga, umiitim na yung kulay ko. <laughs> Ganun po.
Mm. Pero nung time na yun, may love life ka ba?
Actually, wala pa kasi ano ko eh, focus ako sa school and conscious din ako sa, sa grades, ganun. Kaya every after ng klase lang, barkada and school lang ako, tas bahay.
So it all started with the decision to take action. Ayun, um, umpisa nung pandemic, you wanted to strengthen your immunity. Tapos as a result, nag-glow up ka pa.
Yes.
Diba? Anong ginawa mo para ma-achieve ang glow up na to?
Actually, matinding disiplina din. Aside sa may ginagamit akong pro- produkto, nag-exercise ako, tapos um, natuto po akong maghilamos bago matulog.
<laughs> Dati hindi ba?
<laughs> Dati parang hindi, naalala ko.
<laughs>
Tapos naalala ko pa, ang ginawa ko is, inahabaan ko talaga yung tulog ko. Maaga din ako natutulog para pagising fresh. Hanggang sa nasanay ako na naging, naging ganun ang routine ko. And paunti-unti, natuto akong mag-ayos sa sarili ko. And then, na-conscious na rin ako paunti-unti sa forma ko. So, kaya siguro doon paunti-unti siya nangyayari.
So you've been mentioning yung product na ginagamit mo. Anong product?
Actually, ang ginagamit ko is yung LuxxeWhite Enhanced Glutathione ng FRONTROW. So, yun talaga yung uh, ginamit ko nung during pandemic. Kasi para ma-strengthen din yung immunity ko.
Okay.
Yun talaga yung purpose ko nung una, para ma-boost talaga yung uh, immune system kasi nga may pandemic, uso ang virus, and then nagulat na lang ako, aside pala sa mabuboost niya yung internal body mo, aside pala sa maka-cleanse niya yung internal body mo, magiging healthy ka, magiging healthy din pala ang skin mo outside. Kaya dun ko napansin na yung mga kakilala ko nakakakita sa akin, mga nakakasama ko, sa kanila mismo nang, nanggagaling na medyo pumuputi daw ako, nag-glow daw ako, gumaganda, gumaganda daw yung kutis ko. Di ko alam yun na pala yung uh, side effect ng LuxxeWhite. Kasi nung una lang talaga is for immune booster lang talaga ang purpose ko.
I see. Wow! Tapos naging blessing in disguise, nag-glow up ka pa.
Yes.
So, nung nakikita mo na yung glow up, anong naging reaction mo? And how long did it take for you to see the results na meron nang nangyayaring glow up?
Uh, nakita ko yung resulta after three months. Nakikita ko na nag-lighten na talaga yung skin ko, nag-glow na talaga ako, tapos iba na, iba na meron na akong natatawag, matatawag na charisma that time dahil sa nga pumuputi na paunti-unti.
Mm-hmm.
And uh, ginagamit ko yung LuxxeWhite, isa sa um- isang capsule sa umaga, isang capsule sa gabi. Uh, bali twice a day siya. Mas malakas kasi yung absorption ng katawan natin kapag empty stomach.
Yes. Yes. Bukod sa LuxxeWhite, um, any other um, tulong, <laughs> na naging tulong sa'yo sa pag-glow up mo? So you said you exercised, eat healthy, sleep. So any other na mga ginamit mo pa?
Of course, gumamit din ako ng celebrity soap ng Frontrow International. Yung pinaka-favorite ko, yung Orange Papaya Bar.
Ayun.
Even up to now, yun pa rin yung uh, partner ko talaga sa pagligo. <laughs> Sa buong katawan ko siya talaga kinukuskos and nakakatulong siya para ma-maintain yung, yung glow ng skin ko.
Mm-hmm. Ayun, okay. Anong gusto mo naman dun sa ano, orange soap ng Frontrow?
Yung balat. Ang gusto ko sa Orange Papaya Bar ng Frontrow International is um, para niyang binabanat yung skin mo eh.
Mm-hmm.
Yun yung parang effect niya af- after mo gamitin. And nakakatuwa kasi natatakpan yung mga pores. Lumiliit yung pores, to be exact.
Lumiliit yung pores.
Tapos, nawawala yung mga wrinkles, wrinkles and all. And then, na- nakaka-lessen din siya ng pimples talaga.
I see. And grabe, Ace, ha, ang lapit ko sa'yo ngayon. I can really say na yung glow up mo is one hundred percent. Very flawless and <laughs> poreless talaga ang aura mo.
Thank you so much po.
Kaya, congratulations. <laughs> Eto, tanong ko sa'yo ngayon. Yung tumatawag sa'yo ng Solar Boy dati, nakita-kita na ba kayo ulit ngayon?
Ay, oo.
Ano sabi nila sa'yo ngayon?
Uh, grabe, iba na daw. Iba na daw yung kutis, kutis artista na daw, ibang level na daw tayo.
Wow.
And nakakatuwa kasi naalala ko yung, yung mga panahon na inaasar nila ako dati na solar boy. Sobrang nadadown ako. Pero ngayon, grabe. Uh, nakaka-boost talaga din lalo ng confidence, lalo na yung compliment nila.
Isa sa mga tinawag din sa'yo doon sa, or actually yung moniker mo during hmm. the EXpeciallyForYou na talagang trending at pinag-uusapan ngayon dahil ikaw nga ang pinili, was the Young Entrepreneur of Binondo. So tell us, bakit yun ang naitawag sa'yo?
Yes. <laughs> Kasi nga, nagbi-business ako at age of seventeen years old na.
seventeen.
Kaya, I consider myself as young entrepreneur. Eh,
Anybody would. <laughs> So seventeen, anong business and um, how did you get into it?
uh, network marketing, yun yung uh, industriya na pinasok ko. And nakapag-decide ako na ito yung gawin ko for life. Kasi hindi lang siya nakakatulong sa'yo financially, pati yung character development mo na tutulungan niya. And yung mga hindi natuturo sa ibang bagay sa labas is dito natuturo ng mas advanced. Kaya feeling ko ito yung makakatulong sa akin ng long term.
Okay, and of course, the network company that we're talking about is?
Frontrow International.
Okay, so ano pa ang mga natulong sa'yo ng Frontrow? Um, bukod sa early ka nag-business, natuto ka ng disiplina, ano pang na-contribute nito sa life mo? And to who you are today?
Actually, alright.
Because seventeen, now you are?
Ah, twenty-three?
twenty-three, so five years of doing business.
Yeah. Yes. Nag-start ako seventeen years old. And after two years, nakapag-travel ako sa Japan for free. Tour incentive yun ng company. And I used to earn thirty thousand in just one week. And aside from that, nagkaroon ako ng malaking grupo dito sa, sa FRONTROW and nagkaroon ako ng chance na mag-guide ng mga tao. Ganon, at ma-, para matulungan din sila na kumita katulad ko. And syempre, yung Luxe product na ginamit ko na nakatulong sa glow up ko ay produkto ng FRONTROW. At kung hindi ako naging part ng FRONTROW, hindi ko malalaman yung product na to.
Congrats! Okay, so una nag-glow up ka, tapos ano lahat ng mga naging achievements mo dahil dito? Ano yung mga naging aces mo or wins mo in life dahil dito?
Ah, simula nung nag-glow up ako, tumaas muna nun yung sales ko sa business kasi naging produkto ako ng produktong binebenta ko. Pangalawa, ah, nakitaan ako ng potential ng company. That's the reason why naging part ako ng Lux Boys. And that's the time nagkaroon ako ng billboard. First billboard ko po yun na dati sobrang pangarap ko lang. And, ah, aside pa dun, yung pangarap ko na makita sa T V nung bata pa ako, ngayon nangyari na, napalabas na po tayo sa Showtime, sa kada umaga, sa Showtime Online Universe. Nakapag-perform na rin po ako sa M O A Arena. And last time lang na nakasali tayo sa isang segment ng Showtime.
Congrats! Ano pang mga plans mo pagkatapos nito? Ano pang mga gagawin mo? Ano pang mga susunod na mangyayari kay Ace?
Mas magiging consistent ako kung ano yung nasimulan ko. Unang-una, syempre, hindi naman ako mag-glow up din, hindi rin naman po ako makikilala kundi dahil sa company na pinasukan ko, kundi dahil sa ginagawa ko, which is yung network side talaga. Kasi yun talaga yung passion ko eh, yung gawin yung network. And, uh, aside pa doon, nilook forward ko na yung mga childhood dream ko talaga is mangyari, like yung acting, diba? Mapanood pa sa T V, sa mga movie and all, sa mga palabas. So, yun yung mga nilook forward ko. And pinangako ko sarili ko na kahit na dumating pa yung time na ma-achieve ko lahat ng mga goals ko, magkaroon ako ng breakthrough, ah, magiging humble ako.
Dapat tama yan.
So,
Head up the sky, feet on the ground.
yes po. Yun yung laging paalala sa akin ng mga mentors ko na huwag malulunod sa isang basong tubig. Kaya, yun lang din yung paalala ko sa sarili ko every time na may naniniwala sa akin.
Na-mention mo kanina yung passion mo for networking. Saan nanggagaling ang passion na ito and um, bakit dito talaga yung ano mo, yung emosyon mo talagang nandito sa network marketing?
Sobrang passionate ako sa networking kasi ang dahilan ko talaga at the first place kung bakit ko talaga gustong kumita ng pera, bakit ko gusto maging successful, kasi ang dahilan ko is yung family ko, especially yung parents ko. Kasi galing po ako sa hirap, And uh, dumating yung time na nagrabe din talaga yung situations namin. Diba? Naging isang kahig isang tuka talaga literal before bago ako maging part ng company.
Mm.
And nung time na yun, sabi ko sa sarili ko, once makahanap ako ng magandang opportunity, hindi-hindi na ako babalik sa hirap na naranasan namin.
Mm.
And kapag kumita ako ng pera at maging successful ako, diba, babawi talaga ako sa mga magulang ko na hindi rin ako sinukuan mula pagkabata ko.
Ever since you became of, uh, part of Front Row, are you saying na nakakaano ka din, nakakatulong ka na din ngayon sa pamilya mo?
Opo, yun po yung maganda.
Can you share with us um, yung ano na na-improve ng hindi lang buhay mo, pero pati buhay ng family mo?
So, yun yung maganda kasi since nga kumikita po ako dito sa business ko, nakakatulong na rin ako financially sa panggastos ng, ng parents ko, ng family ko sa, sa bahay namin. And every time may mga emergency, kahit paano nakakapag-abot na ako. And aside from that is, uh, nagiging part ako ng solusyon.
Mm.
Ngayon, every time may mga, may mga problema, kumbaga nakakatulong nila ako sa pag-ayos ng mga problema na dati naalala ko, bago ako maging part ng Frontrow, parte ako ng problema sa pamilya kasi nga sakit ako sa ulo, puro barkada, puro uh, gastos, hindi pa ako nakakatulong financially talaga.
Mm.
And nung simula na naging part ako na talaga ng Frontrow hanggang sa na-achieve ko yung mga bagay na meron ako ngayon. Sobrang sarap, sarap, sarap sa feeling kasi naging part talaga ako ng solusyon.
Wow, congrats! Asan pala ang family mo ngayon?
Nasa Binondo, Manila po sila.
Ah, okay, okay. So, hindi pala ganun kalayo.
Layo.
Shout out naman!
Shout out sa family ko dyan, Ma and Papa. Andito mo tayo.
<laughs> Andito tayo ngayon sa F R Studios.
Andito tayo sa F R Studio.
<laughs> So, hindi lang pala glow up sa itsura, pero talagang malaking glow up sa life ang nangyari sa'yo.
Yes.
So, right now, sa lahat ng nanonood, nanonood na who look up to you at gusto maging kagaya mo, gusto din mag-glow up, hindi lang sa itsura, pero pati in life, ano ang payo na mabibigay mo?
Ang ma-advise ko sa mga katulad ko na nangangarap at may gusto maabot sa buhay, huwag kang titigil na maghanap ng tamang oportunidad na babagay sa'yo. Kasi baka hindi natin alam, nasa harapan, nasa harapan lang natin yung mga tamang oportunidad na hinahanap natin at pinagdarasal natin. And aside from that, sa mga mababa ang kumpiyansa, katulad na naranasan ko dati, uh, huwag ka manghinayang na mag-invest sa sarili mo. Kasi kapag nag-invest ka sa sarili mo, um, malaki ang maiaambag niya sa pag-grow mo talaga sa buhay.
And thanks for that, Ace. Kahit ako, gr- ang, ang dami kong natutunan sa'yo today. Palakpakan natin, guys, everyone! Ang young entrepreneur from Binondo, Ace Carrera!